Dalawang babae na kilalang personalidad sa gobyerno, bumisita sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo.
Buhay mo, buhay nyo! Andito yan sa Drama Natin To TV. Subscribe na, mga kadrama!
Nag-courtesy call sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo sina Vice Presidente Sara Duterte at dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo na si Brother Eduardo V. Manalo. Malugod naman silang tinanggap ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo sa Central Office. Una ay si VP Sara Duterte na siya ring Education Secretary ay bumisita nitong unang linggo ng Oktubre. Masaya naman siyang binati ng pamamahala ng INC ang Vice Presidente sa kanyang naging pagbisita. Kasunod na bumisita ay ang dating Pangulo ng Bansa na ngayon ay Pampanga Representative na si Gloria Macapagal Arroyo. Bumisita siya nitong unang linggo rin ng Oktubre. Katulad ni Vice Presidente, ay masaya rin siyang hinarap ng pamamahala ng INC. Ang mga ganitong pagbisita ng mga lider ng bansa ay ginagawa nila hindi man panahon ng eleksyon upang magpakita ng respeto sa tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo. Isa sa patuloy na isinusulong at proyekto ni Vice Presidente bilang kalihim din ng edukasyon ay ang pagbabago sa kurikulum ng basic education at ito ay sa pamamagitan ng paglulunsad ng bagong sistema o ang bagong K-10 program na mas magiging pakinabang sa mga mag-aaral na Pilipinong kabataan. Kaugnay nito ay kabahagi ang Iglesia ni Cristo sa pagtataguyod ng maayos at dekalidad na edukasyon na ipinatutupad ng New Era University, ang private educational institution na pinangangasiwaan ng Iglesia ni Cristo. Samantala, si Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo ay isa ring Deputy Speaker at bilang isa sa naging mataas na leader ng bansa ay hindi kaila sa atin na bahagi na ng pagiging leader ay ang madalas na pagbisita at mag-courtesy call sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo ang mga naturang leader. Mahalaga sa mga leader ng bansa ang maayos na pakikitungo at pakikipag-ugnayan sa mga pangunahing leader ng iba't ibang religious group. Dahil ang mga ganitong organisasyon ay may malaking bahagi sa kanilang pagtatagumpay, lalo na sa pagsulong ng mga pagbabago para sa kagalingan ng bansa. Sa mga kadrama natin na patuloy na sumusuporta, nagla-like and share ng ating mga video, God bless po at madramang salamat sa inyong lahat.